Uy, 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 sino ka? Oh my God, mga tol. Ginaya mo tayo mga tol. Oh my God, nakita ko. Nakita ko po yung sarili ko. Hala! Grabe. Huwag mo din kami kabum sa toro kaributinit pero tos. Iyap ka ha? Ginaya mo pa yung sarili ko.
Hello, what's up tol? Uh, magandang gabi po sa ating lahat mga tol. Uh, muling nagbabalik tol ang inyong likod mga tol. Uh, Dansky T V nga pala no. So ngayong gabi na to tol, uh, nandito tayo ngayon sa lugar. Uh, pupuntahan natin ngayon ang bahay mga tol. Uh, explorin natin ngayon na to, araw na to. Uh, naabutan po tayo ng ulan dito mga tol sa pagpunta natin dito. So hindi na ako umuwi dahil Uh, nabasa na ako. So tuloy-tuloy na to tol. Sana tol, abangan nyo to mga tol ang uh, pagpunta ko dito sa bahay dahil nung nakaraang exploration ni Dyoleiks dito ay uh, may maraming nagpaparamdam na dito mga tol. So sana sana may mga ligaw na kaluluwa po dito mga tol. So abangan nyo to mga tol. So sana, I hope sa gagawing exploration natin ngayon, uh, walang masamang mangyari sa atin. So ano pang hinihintay natin tol? Hindi natin ito patatagalin. So samahan nyo ako mga tol na explore ang lugar na ito. So yun mga tol, uh, papunta na po tayo sa location mga tol, no? Uh, ngayong uh, gabi na to mga tol, ay pupuntahan natin yung bahay na maraming nagpaparamdam mga tol. So kung may naligaw man na kaluluwa dito mga tol, try natin kausapin mga tol. Baka makatulong tayo sa kanila mga tol. Maraming maraming salamat nga pala sa mga solid supporters ko dyan, no, na palaging nanonood, na walang sawang sumusuporta sa akin mga tol. Thank you, thank you so much sa inyong lahat po. Kung wala kayong mga tol, uh, wala po ako sa larangan ng pag-ghost hunting mga tol. So, thank you, thank you so much mga tol. Mga palad lang mga tol, ay naabutan tayo ng ulan dito papunta. So, balak ko sanang umuwi kanina. So, ah, uh, malapit na ako sa lugar. So, nag-decide na lang akong ipagpatuloy itong vlog mga tol, kahit umuulan. So, sana tol, tapusin mo to tol, hanggang matapos ang vlog na to mga tol. Sana, sana. At yung exploration din natin ngayon mga tol, ay walang masamang mangyari sa atin. Sana gabayan tayo ng Panginoon.
Ayan. <clears throat> Ayun mga tol, oh. Nandun po yung bahay mga tol. Uh, malayo pa tayo mga tol. Uh, check perimeter muna tayo mga tol. Baka may mga mag-aala dito mga tol. Dahil maulan ngayon mga tol. Hirap na. So, papatuloy natin ito tol dahil uh, nakarating na tayo dito. Umulan bumagyo, patuloy pa rin tayo mga tol. Nakatrasan do. Yan. Uh, thank you so much nga pala kay uh, idol natin dyan, no? Uh, Runa Tani Leon, at saka kay Mary Chris Tirado, at kay Love Smile Melo, shoutout na rin. Thank you so much. At kay Ma'am Helen, thank you so much po. Ayun, kidlat. Lakas ng kidlat ah. Pupunta tayo dito sa bahay mga tol. Sobrang lakas po ng ulan mga tol. Nabasa na po tayo. Huwag tayong kumpiyansa mga tol. Dahil dito mga tol, uh, ano, may maraming nagpaparamdam dito mga tol. Sana, baka may mal- naligaw siguro na kaluluwa dito mga tol. Parang mga spirit na natrap na hindi makapasok sa kwan. Kaya lagi silang nagpaparamdam dito mga tol. At marami din dito mga tol. May aswang din dito mga tol. Kaya check perimeter natin yung area mga tol. So, uh, kumpleto naman tayo sa panangga na ating dala-dala dito mga tol. Ayun. Ayun. Malapit na po tayo sa bahay mga tol. Saan naruroon yung bahay. Ayun. Nahirapan tayo uh, makarinig ng mga bakas mga tol. Kasi yung tunog ng ulan mga tol, sobrang lakas.
Yun. Pansin nyo. Narinig ako mga tol. Hmm. Oh. Ah. Oh. Ayun mga tol, malapit tayo sa, sa bahay mga tol. Ayun pong bahay mga tol. Malapit na po tayo. Ito, may kwan pa rito. Ang tawag nito? Tapahan. Basta Tagalog yan mga tol. Kalimutan ko tuloy. Oh, lakas ng kidlat mga tol, oh. <clears throat> So, check perimeter natin mga tol. Oh, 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 oh. Oh. Ay, mga kan dito. So, ngayon lang po ako nakabalik dito mga tol. Uh, sabi ni Bro Julex, uh, try ko lang explore dito kasi uh, nagiging active na naman to ang bahay na, na to. Uh, may nagpaparamdam dito. Baka may natrap na spirit dito mga tol. Oh! Sino yan? Sino yan? Sino yan? Huwag kayong magbiro ng ganyan. Kung akala nyo natatakot ako sa inyo, hindi ako natatakot sa inyo. Kung may spirit may nakakarinig dyan, hindi po ako narito para makipag-away sa inyo. Narito po ako para tumulong. Kung hindi man kayo makaalis dito. Yan mga tol. Ah, nandito na tayo sa bahay mga tol. Yan, ito po yung bahay mga tol. Medyo umuulan. So ito, uh. Hmm.
Grabe. Mapapalapit pa lang tayo mga tol. May nagpaparamdam na. O huwag kayong matakot sa ganyan mga tol. Medyo klaro. May tubig ano to? Oh. Ayun. Malapit na tayo sa bahay mga tol. So, ikutin muna natin yung bahay mga tol. Tao po, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So, ikutin muna natin itong bahay. Tabi-tabi po. Ayun. Ay, tubig dito mga tol. Ayun. Tabi-tabi po. Oh. Oh. Ah, palaka. Ayun po. Ito po yung bahay. Sobrang sira na mga tol. Oh! Sino yan? Tao ba dyan? Di po ako narito para makipag-away. Kung spirit man kayo. Narito po ako pang tumulong. Kung natrap man kayo dito sa bahay na to. Yung mga tol. Kaya sira na yung bahay mga tol. So ingat lang tayo mga tol. Baka may mga ahas dito mga tol. Yun. Grabe. Kaya sira na talaga. Uh, uh, kukuhan mo talaga mga tol na ano. Wala nang uh, pupunta dito. Kasi, oh! Sino yan?
Tao ba dyan? So, nandito na tayo sa bahay mga tol. So, papasukin natin to. Ah, uh, try natin kausapin kung may spirit ba. Try natin palabasin kung may spirit ba dito mga tol na ano, na na trap. So, tara, pasok na tayo mga tol.
Yun mga tol, nandito tayo. Tabi-tabi po, sino mang nandito. Uh, nandito lang po ako para mag-explore. Wala po akong balak na gambalain kayo. Kung may natrap man dito, ay pwede kayong uh, lumapit sa akin kung sino man ang naririto. Sabi yung mga tol, yung aparador mga tol. Tingnan nyo. Grabe. Huwag, uh, huwag kayong pumunta dito mga tol. Kung mag-isa kayo. Here lang sa amin mga tol kasi may mga protection po kami mga tol. Grabe pa, pinaparang... Wala! Ha! Ni! My God! Biglang humina yung flashlight natin mga tol. Lala! Lala! God! Parang may... Parang may... Ano? God! Ang hina yung flashlight natin. Parang sino... Parang kinukuha nila yung enerhiya ng flashlight natin mga tol. Hello, hello, hello po, hello po sa inyo. Ah, uh, kung nariyan man kayo, ah, uh, wala po akong balak na gambalain kayo. Wala. Gambalain kayo, no? Ah, nandito po ako para tumulong kung sino man ang natrap na spirit dito, no? Lumapit lang po kayo sa akin kung sino man kayo. Pwera lang sa mga bad spirit, no? Hindi ko po kayo gusto. Hindi ko gusto makipagkaibigan sa inyo. Ang gusto ko lang, kung may mga good spirit man na natrap dito, ay lumapit lang po kayo sa akin. At willing po akong tumulong sa inyo. Nandito po ako para tumulong. Hindi manggambala.
Yung mga tol, oh, grabe talaga yung area na to. Sobrang creepy na. Uh, wala. Pinamamahay na talaga ito ng mga demonyo o masasamang elemento. Ang sadya po natin dito tol, baka may good spirit po na trap dito. Ah, kailangan natin tulungan para makaalis dito sa bahay na to. Grabe talaga yung bahay na to. Tingnan nyo naman, sirang-sira na. Oh, ah, grabe. Yung flashlight talaga natin mga tol. Kinukuha talaga na ang enerhiya, no? Ah, kanina, malakas pa to. Ngayon, bigla lang naghina. Ah. Iwan ko lang mga tol, o nagloko ba to o kinukuha talaga ang enerhiya na sa flashlight natin, no? Grabe mga tol. Oh. Ang hina talaga mga tol. Oh, ayun oh. Ayun na naman. Full charge po to mga tol bago ko pumunta dito mga tol. Ah, full po ito mga tol. Naka-full po ito. Grabe. Ngayon lang pupunta ko dito mga tol. Ayan oh, ang hina agad. Ang lakas ng enerhiya. Ah, parang may nasisense ako na negative na spirit na narito mga tol. Grabe. Ayan oh. Patuloy pa. Ay, ay, ay. Grabe. So, kahit yan mga tol, hindi tayo mapapatinag dyan. Hindi yan mga kalapit sa atin. May mga protection tayo. Oh, la. Yan. Sino yan? May tao ba dyan? Parang napansin ako mga tol. Oh, yan. Flashlight natin. Hindi na talaga. Grabe. Ang lakas. Mga tol. Ang lakas ng negative na spirit. May nasisense ako. May nararamdaman ako mga tol. Uy! Ah! Uy! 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 Sino ka? Oh my God! Mga tol. Ah, ginaya po tayo mga tol. Oh my God, nakita ko. Nakita ko po yung sarili ko. Hala! Grabe. Magnum dignum mikam ikabum satur ariputinit operutas. Ayop ka ha? Ginaya mo pa yung sarili ko. Uy! Grabe! Hala! Wala mga tol. Shit! Shit! Ah, grabe. Saan yun? Grabe. Ang bilis. Oh my God, yung flashlight natin. Nagloko na.
Pasensya talaga mga tol. Ayun o. Nagloko na talaga yung flashlight natin mga tol. Sobrang hina na. Sinusuyop yung enerhiya mga tol. Ayan, huwag na tayo magtagal dito. Grabe. Wala oh. Biglang nawala. Bilis ng... Oh yun. Ah, grabe talaga oh. Hello? Saan ka? Pakita ka! Kala mo natatakot ako sa'yo? Ha? Ano? Hindi mo ako madadaan sa sindak. Mga tol, nakita ko po talaga sa dalawang mata ko. Nakita ko po yung sarili ko mga tol. Grabe. Oh, ayun oh. Grabe. Sobrang lakas po ng uh, ng mamahay dito mga tol. Huh! Ano yun? Sino yun? Huh? Ano yan? Kita ka! Eh! Wala. Kinukuha yung uh, enerhiya ng kuha natin mga tol. Oh. Putik, may gumaya sa atin mga tol. Ah. Kita ko yung sarili ko dito mga tol. My God. Hindi ako makipaniwala dun ah. Eh. Yan. Oh, eh. Flashlight natin mga tol. Kinukuha yung energy nila. Sige. Sino ba to? Nandito. Ha? Hoy. Oh. Ah, putik na yan. Hindi ako makipaniwala dun ah. Huh. Magnum. Dignum. Mika Mika Boom. Satur. Ari. Utinit. Upirarutas. Sino ka man? Ha? Na-trap dito. Hindi po ako narito. Oh. Ah. Oh. Na. Hindi po ako narito. Para manggulo dito, no? Ang gusto ko lang po ay tumulong.
Oh. Oh. Kung bad spirit ka po, sana'y, ano? Ito na yan ang flashlight natin mga tol. Ang lakas ng enerhiya nila. Putik! Yan. Ah, flashlight natin. Yung tao mga tol, walang tao. Wow! Yan! Yan. Delikado na tayo dito mga tol. Uh, magnum, dignum, may kabikabong sator, ariputinit, opirarutas. Yung flashlight natin mga tol, ah, uh, kinukuha ng enerhiya mga tol. Ayun o, patay-patay. So, hindi na tayo matatagal dito mga tol. May mga spirit talaga dito mga tol. May demonyo. May mga demonyo. So mga tol, alis na tayo dito. Kasi medyo uh, hindi sila sumasang-ayon sa atin mga tol. Parang galit mga tol. So hindi na tayo magtatagal dito mga tol. Alis na tayo dito. Oh, yun o, yung flashlight natin mga tol. Ah, uh, kinukuha yung enerhiya ng flashlight. Kaya mamatay-matay mga tol. So mga tol, hindi na tayo tatagal mga tol. Hanggang dito na lang po tayong video mga, mga tol, no. Uh, maraming salamat at tinapos mo itong video na to mga tol. Ah, hindi talaga ako makapaniwala mga tol sa nakita ko kanina. Yung sarili ko mismo, ako kinabahan. Yung sarili, ayun o, yung sarili ko nakita ko. Eh, ah, ito na siguro yung sinasabi ni Bro Julix mga tol na yun, demonyo. Ginagaya kami mga tol. May demonyo sa bahay na to. Eh, oh, tara, alis na tayo. So, hanggang dito lang to mga tol. Maraming salamat at tinapos itong video na to. Uh, please like and share mga tol. You know, yung flashlight natin. Ay, patay. Kumukuha talaga yung enerhiya. So hindi tayo matatagal dito mga tol. Baka mapahamak pa tayo dito. So maraming maraming salamat mga tol at tinapos itong video na to. See you in the next vlog.